Sino si Mayor Mark Alcala, ang boyfriend daw ni Kathryn Bernardo? Si Mark Alcala ay kilala sa larangan ng politika bilang pinakabatang mayor ng Lucena City at sa mundo ng basketball bilang isang point guard. Ang kanyang buong pangalan ay Mark Don Victor Benitez Alcala at ipinanganak noong February twenty-three, nineteen ninety-six. Ang kanyang ama na si Roderick Dondon Alcala ay dating mayor ng Lucena City at kasalukuyang nanunungkulan bilang vice alkalde. Ang kanyang ina ay si Maggie Benitez Alcala at mayroon din siyang dalawang kapatid na babae, sina Don Marie Victor Alcala Goyet at Graciel Don Victor B. Alcala. Nag-aral si Mark sa La Salle Green Hills College of Saint Benilde at De La Salle University at natapos ang kursong B S Business Management sa De La Salle University. Naging varsity player ng Green Archers at player ng Quezon Huskers, isang koponang lumalahok sa Maharlika Pilipinas Basketball League. Bago maging alkalde, nagsilbi siya bilang Youth Ambassador para sa Local Youth Development Council at bilang isang Executive Assistant for Support Services sa City Mayor's Office. Sa kasalukuyan, nakatuon ang atensyon ng publiko kay Mark na sinasabing nanliligaw sa A-list actress na si Kathryn Bernardo.